Ayan guys, Hello guys, good morning. Andito tayo ngayon sa dagat. Subid tayo guys. Para may pang-ulam tayo. So, puntahan nyo guys ang aking vlog. Ayan guys, kadali na tayo guys. Daming maturos. Yan, may pang ulam na tayo guys. Kaya to, hindi man tumalon. Pang lapad yata na balo. Ay, ito. <laughs> Tumatalon na siya guys. Ito. Kapit ka lang. Dahil isa na. Ay, ito guys. Ang nahuli natin ngayon. Libre na pang ulam guys. So medyo maano yung araw kaya di masyado maklaro. Ito yung pamain natin guys. Yan. Pag kinain yan, lalambod yan sa ano nila, matais na ano ngipin. Papalitan ko na sana, kala ko walang kumakain kasi medyo malayo na tayo. Tsaka may nakikita ko maraming tumatalo na ganito, kaya palitan ko na sana ng pain. Okay pa yata to guys. Ayusin lang natin. Lang yan, naayos. Guys, patakbo tayo ulit. Babalik na natin. Guys, huli na tayo guys. Ayan guys. Kumagat na to kanina. Hindi lang na sangitan. Hindi lang na lamburan yung ano, ngipin.
Binalikan.